Dati, ang binigay ni Mami at ni Daddy sa amin, malunggay. Akala namin ang bilihin nila sa amin ay kimchi. Pero hindi pala, pipurit pala namin ang binili nila, yung Dentastix. Pero ang nakakalungkot po, yung binigay sa amin na Dentastix, hindi binuksan ni Daddy at ni Mami. Binigay lang sa amin at pinapabayaan kami dahil ang sabi nila, may task daw kami. Kung sino po ang makakuha, makakain. Paano namin makakain ito na hindi mo naman binubuksan, tas ang ngipin namin hindi naman matulis? So, nakakalungkot naman po. Baka po may tumutulong dyan sa amin. Anong gawin namin? Mm, mm, mm. Tas may naghihintay pa sa akin dito na dalawang babaeng to. Hindi man lang tumulong sa akin. Sana ma awa si Daddy sa amin na i-open ito. Ayan, awa na si Daddy sa amin. Sino mauna sa atin? Ako o kayo? Ako ang mauna dahil ako ang naghihirap. Daddy, ako ang mauna. Ako. Oh, thank you, Daddy. So, ayan. Salamat po.